Kagabi nga guys ay nasaksihan nga natin ang pagpunta at pagrampa ng Franseth sa ABS-CBN Ball. Kahit hindi sila sabay lumakad sa red carpet ay sweet na sweet pa rin ang couple. Lalo na sa interview nila dito.
Ako walang kapalit. Alam mo yan? Alam mo yung kantang walang kapalit?
Mm.
Siguro ano, Pretty Woman na lang. Tanggalin na lang yung W.
<laughs> Okay.
Stunning.
How would you describe each other?
Siguro in one word, magical.
Ito nga guys ang lyrics ng kanta na sinabi ni Seth na para kay Francine.